I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil alam naman natin na nasa one hundred thirty-seven episode na nga tayo ng Can't Buy Me Love na talaga namang gabi-gabing inabangan ng maraming bablis at sa nalalapit na katapusan ay mas lalo ngang na-e-excite ang mga bula, lalong-lalo na nga sa mga ganitong larawan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan sa bawat post nga ni Direk Mae Cruz Alviar ay patungkol nga sa ating couple na ngayong araw ay last day na nga raw ng shooting para sa Can't Buy Me Love na marami na nga ang nalulungkot dahil sa bawat eksena nga ng ating couple na talaga namang nakakaabang talaga. Lalo na nga sa bawat eksena ng ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman nalulungkot na nga ang maraming babli sa magiging katapusan nga nito. At umaasa nga sila na sana happy ending ang Can't Buy Me Love na talaga namang umani na ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.